Ayan po, at bago po tayo mag-umpisa, siyempre, ay pwede bang kalimutan ko na hindi batiin itong mga <laughs> subscribers ko. Ayan. At ito na nga't mga talaga na mga naggagandahan at nagugwapuhan itong mga subscriber ko. Ayan po, at kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi, siyempre, at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At mailayo kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan po, at magandang umaga, mga bangag! <laughs> Ayan. Ito mga bangag, ang aking sasabihin sa inyo, na ako ay matatanggal na. At may bulong-bulungan na ako raw ay tatanggalin na ni Lisa. Ay, napakasaklap yon mga kabangag! <laughs> Ayan na to. Talaga naman tunay na sunod-sunod na yung mga karma nito, mga litsing ito. <laughs> Ay, kung hindi lang linggo ang linggo ngayon ay pagmumurahin ko itong mga buwaka ng inanto. <laughs> At di bale. At siyempre bago po tayo mag-umpisa ay ito po yung ipaparinig ko lang po sa inyo. Itong ibinalita po ito ng ABS-CBN.
Sinampahan ng PNP, CIDG.
Ibinalita po ito ng ABS-CBN na kung saan ay dito na magsisimula yung karma ni Trillanes. At doon po ba sa pare na 15 years siyang nag-addict. Addict na pare po ito. Imaginein mo, nagmimisa siya dyan, sabog pala ang gagong pare na ito. Ay, ngayon, saan po ba galing yung sinasabi kong 15 years na addict itong paring ito? Hindi po sa akin. Mismo po siya ang nagsabi niyan. Kung inyo pong matatandaan, sa hearing sa Senado ay umamin po itong si pare na, hindi ko lang kung anong apelyido niya, Galileo ba yan? Na gunggong niya na pare. Imagine mo, nagmimisa na sabog pala, bangag palang gago. Siya po mismo ang umamin na yan po ay 15 years daw po siyang nag-addict. At doon yung habang bangag na bangag to, kasangkot ni Trillanes sa pangingidnap itong gagong pare na ito. At Ako naman po rito ay hindi tayo po pwedeng magsalita rito ng wala po tayong ebidensya rito. Ang ebidensya po natin dito na 15 taon nag-adik ito, siya po mismo ang nagsabi niyan doon po sa hearing sa Senado. At ngayon po, ito na, dito na po magsisimula ang karma nito, mga demonyong kwan na ito, taong ito, Trillanes at saka yung pare na gago. Dito na mag-uumpisa ang inyong dilubyo, kumbaga. Ayan po ha. Simulan na po na yung pakinggan ha. ABS-CBN po ito ang may balita, ano? Ayan.
Sinampahan ng PNP, CIDG ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa DOJ si dating Senador Antonio Trillanes IV. Kasama rin sa mga inireklamo
Ulit, ulit, ulit. Mali. Ayan po ha. Napindot ko yung kan eh. Ito na. Ayan. Final na po ito. Dito na sabi ko mag-uumpisa yung karma nitong Trillanes saka dito sa pare na nagmimisa ng bangag pala. Ayan. Bakit? Naku, nawala.
ang paring si Father Albert
Nako naman. Ay, may napindot kasi ako. Sandali, ha? Ito na.
Alejo, Attorney Jude Sabio at isang sister. Sinampahan ng PNP, CIDG ng reklamo.
Oh, ito na po, ah. Final na po ito, talaga. Kasi, pindot ako ng pindot dito, pati itong akala ko naman na, nako, oh, ito na, ito na.
Sinampahan ng PNP, CIDG ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa DOJ si dating Senador Antonio Trillanes IV. Kasama rin sa mga inireklamo ang paring si Father Albert Alejo, Attorney Jude Sabio at isang Sister Ling.
Yan.
Nag-ugat ang kaso sa sumbong ng isang Guillermina Barido mula sa Davao del Norte. Sa sinumpaang salaysay ni Barido, Na isinumite sa DOJ, nangyari umano ang krimen noong December 9 hanggang 21 ng taong 2016. Dinala umano siya ni Trillanes, Sabio at Ling sa isa o at isang staff ni Vice President Leni Robredo sa Holy Spirit Convent sa Quezon City, kung saan nasa 2 linggo umano siyang ikinulong sa loob ng isang kwarto. Inalok umano siya ng kampo ni Trillanes ng 1 milyong piso kapalit ng pagtestigo at pagdawit kay Pangulong Rodrigo Duterte sa ilegal na droga.
See?
Sinampahan ng PNP, CIDG ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa DOJ si dating Senador Antonio Trillanes IV.
Kuwan po yun ha. ABS-CBN po ito. Yan oh. Yan.
Kasama rin sa mga inireklamo ang paring si Father Albert Alejo, Attorney Jude Sabio at isang Sister Ling. Nag-ugat ang kaso sa sumbong ng isang Guillermina Barido mula sa Davao del Norte sa sinumpaang salaysay ni Barido na isinumite sa DOJ, nangyari umano ang krimen noong December 9 hanggang 21 ng taong 2016. Dinala umano siya ni Trillanes, Sabio at Ling sa isa o at isang staff ni Vice President Leni Robredo sa Holy Spirit Convent sa Quezon City, kung saan nasa 2 linggo umano siyang ikinulong sa loob ng isang kwarto. Inalok umano siya ng kampo ni Trillanes ng 1 milyong piso kapalit ng pagtestigo at pagdawit kay Pangulong Rodrigo Duterte sa ilegal na droga.
Okay. So, ayan po. Maliwanag po yan at hindi po nanggaling sa atin yan at ABS-CBN po ang nagbalita nito. At ayun, nasampahan na ng kasong kidnapping itong mga gagong to. Ayan, Trillanes at saka yung pare at saka yung sister na ano to, yung ano ba tawag dyan? Sa mga madre, yung mga madre na yan. At sa totoo lang po, marami po dyan sa mga madre ang mga NPA. Sa totoo lang. Dahil alam ko po yan dahil nung naging NPA ako dati, ay yan ang taguan namin simbahan. See? Ngayon nalaman. Pero hindi po ako nagtagal doon dahil nung makita ko ang kabulukan ng NPA na ito, ay ako mismo ang nagparatrat. Ako mismo ang nanguna para ratratin yung mga kasamahan kong mga NPA noon. So, ganun po. Kung inaakala nyo hindi naman makakatulong sa kapwa ninyo Pilipino o sa kapwa nyo tao, mas mabuting iparatrat nyo na o ratratin mo na mismo. Kagaya ng ginawa ko. So, ako ang nanguna para ratratin yung mga kasamahan ko. Bakit? Ha? Itong mga NPA na ito, ha, lalo na yung mga na yan, yung mga nag-handle sa mga NPA na ito, di ba yung mga putang ng mga nandyan, mga congressman na yan? Ang laki kasi ng pira ng mga animal na yan.
Pananakawin nila yung mga NPA, tapos mayroon silang parte. Tingnan mo. Huh. Ang matindi pa noon, pati yung mga manok ko sa poultry ko, kabi-build up ko lang nung poultry na yon, nilimas din ng NPA na samantalang miyembro ako ng NPA dati. Meron pa nga kaming pinasok dati na bahay. Imaginin mo, matanda na mag-asawa. Alam mo ang ginawa ng matandang mag-asawa? Kinuha pa yung alkansya nila. Alkansya na kawayan pa. Ibinigay pa doon sa, inabot pa doon sa mga kasamahan ko. Alam niyo, sa totoo lang, doon mismo talaga tumulo ang luha ko doon. At doon na rin ako nagdesisyon na buwisit itong mga putang ng mga NPA nito, talagang salot sa lipunan itong mga NPA ito. Oh. Kagaya nitong pare na ito, NPA rin yan eh. Oh. Mga salot yan. Imaginin mo, mag-asawa nga, uugod-ugod na. Pinasok namin, kasama ako, kasi natural, kasama ako. Dahil sunod-sunuran ako, dahil membro lang naman ako eh. O, sumama ako, na-witness ko. Inabot ng matanda yung alkansya nila. O, imaginin mo. Kaya dapat ito, yung mga pumapasok sa NPA, kung alam nyo na na masama ng pinaggagawa nitong mga animal na ito, kumalas na kayo. Kumalas kayo na baunin nyo yung mga buhay nitong mga ito. Kasi nga, kung hindi nyo babaunin sa pag-alis ninyo, tiyak yan, makakapagperwisyo pa. Kagaya ng ginawa ko. Oh. Noong gano'n na ginawa ko, hindi ako nagpahalata, kumalas ako. Pero pumunta ako doon sa kampo ng mga military. Oh, samahan niyo ako mamayang gabi, sabi ko ganyan. I-operate natin yung mga kasamahan ko ng mga NPA, ng mga magnanakaw na ito. Ako ang nanguna. Talagang wala, inuubos namin yon. Walang natira doon. Sa grupo namin na yon. Talagang niratrat namin yan. Oh, ano? Ganon dapat. Kung alam nyo na na makakaperwisyo na sa tao, aba ay kumalas kayo. Tapos, baunin nyo na yung mga animal na yan. Kagaya ng pare na yan, konsentidero ito ng mga NPA. Yang si, kuno yan, Alejo na yan, nabanggit na yan, na sinampa ng kaso. Ay, siya nga nag-amin dyan na 15 years siya nag-addict. Pa, paano pa? Maging pare yan, meron pa nga pare na mukhang kuhol eh. Saan na ba yung kwan? Hindi ko na i-prepare eh.
Ha? Mga NPA ito. Mga kuwan, hindi ko na i-prepare, sayang. Pero sige, antayin na antayin nyo at magbubukas din ito, ha? Sige. Habang inaantay natin magbukas ay yun, tuloy lang ang pagdaldal natin. Ganyan kahayop itong mga NPA na ito. May mga parte kasi yan, yung mga congressman dyan, mga NPA. May mga parte yan sa mga ninanakaw ng mga NPA. Ha? Ganyan yan. O, kagaya itong ito, yung abogada, na ang luwang ng bunganga na abogado na yan. Abogado ng mga NPA yan eh. Ha? Kaya nabubuhay lang yan. Sa pag walang kaso yan, walang hinahawakan kaso yan. Mag-aantay lang yan ng kaparte niya doon sa mga ninanakaw ng mga NPA. Ganun yan. Huh. Kala nyo naman hindi ko alam. Ay, sos. Ewan ko sa inyo. Sandali lang po at ina-update natin. Kasi matagal-tagal ko na pong hindi nabubuksan itong ko na ito. Itong isang tablet na ito. At para makita po ninyo yung mukhang Hawaiian frog na kwan na NPA. Kikita nyo. Naku. O, sandali lang po. Sige, habang inaantay natin mag update to. So, yun. Ngayon, mabuti naman, dinimanda siya ng kidnapping nitong kanilang, ito yung mga testigo nila eh, na talagang kinukuha nila, inoopera nila ng mga pera kagaya nung una kong pinakita rito. Kagaya nung kuan, nung isang kuan dyan na kung ano-anong mga 20,000 daw, 30,000, hanggang sa umabot daw ng 300,000 ang naibigay daw ni Trillanes sa kanya. Iba po ito. Imagine mo, inoperan pa nga 1 million. Totoo yan. <clears throat> So, ayan po at para lang po makita ninyo yung kahayupan nitong mga itsura nitong mga animal na ito, para lang makita ninyo. Naku, hindi ko na alam i-operate ito. Ba yan?
No. Mga NPA yan eh. Oh. Ito po yung kwan. Ito po yung 15 years. Umamin po ito sa Senado. Yan pong pari na yan ang umamin sa Senado na 15 years nag-addict yan. Imaginin mo, nagsusuot siya ng ganyan na yung pala, addict pala yan. Yan. Yan po ang itsura na yan ang pari na yan. See? Yan po yan. Ayan. Yan po. Mayroon pa isa na mukhang palaka. Yung palakang lason. Paano ba ito? Nalimutan ko nang i-operate ito ah. Ha? Hindi ko na alam i-operate ito, isang tablet na ito. Oh, ito naman pong sa gitna na yan. Yan oh, ito yung mukhang palaka na yan. Tingnan mo. Pagka yan ay uma-attend sa isang handaan, ha? Naglalagay dito, halimbawa mga sugpo na yan o di kaya mga litson. Diyan niya nilalagay sa may tiyan niya. Kita niyo naman, oh, nakabukol. Mga kwan po yan. Sugpo po yan, oh. Yan, oh, yan, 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 yan. Diyan niya nilalagay. Hala, yung mga litson, mga sugpo, diyan na nilalagay sa kanya, may bulsa po yan eh. Oh, kaya tingnan niyo, oh, butidtid na. Oh. Yan, oh, butidtid na. Oh, yan, oh. Ito yung mukhang palaka na masiba. Ito naman yung 15 years na adik. Ayan, na pare, ha? Sige. <clears throat> Tangina na, nakalimutan kong i-operate na itong isang tablet ko na ito, ah.
Okay. Yan. Kita nyo na. O, yan pa yun. Yan o, tingnan nyo. Yan yung kwan. Yan, tingnan nyo naman, parang palakang lason, di ba? Masiba. Kung saan yung may handaan nandoon, tapos maglalagay siya dito. May bulsa yung kanyang suot na yan eh. <coughs> Nilalagay niya rito yung mga sugpo, mga litson, yan. Oh, delivery na nga naman siya sa pag-uwi. May pagkain na siya. Makanto eh. Masiba ito. Ah, marami. Hindi ko na nilalahat ang mga pare ha, pero may mga pare talaga ng mga demonyo. Nagpapare-parean, pero mga demonyo yan. Kagaya nung 15 years na nag-addict niyan. Hindi ako nagsabi niya na 15 years siya nag-addict. Siya ang may sabi niyan. Oh. Yan yan. Ha? Saan pa? Oh. Ito naman, <clears throat> nagkangiwi-ngiwi na sa pag-a-addict. Antika, antika, antika. Kailangan ito ay oh, ito naman gagon to, magkakasama lang yan. Tingnan niyo itsura niyan. Ah, mga magkakasamahan yan. Sinadilima na yan. Pero, may nagsasabi na kapatid ko raw kasi magkaparehas daw kami ng buhok. Paano nagkaparehas kami ng, oo nga pala, magkaparehas nga pala kami ng buhok niyan. Teka. Ayan. Ayan, di ba? Magkaparehas na kami. Tapos yung ngiwi niya, ayan, di ba? Parang tinakasan ng bait, di ba? Oh, yan ba? Di ba? Ganyan yan. Magkakasamahan lang yan na dilima eh. Di ba? Parehas. Parang tinakasan ng bait, di ba? Yan yan. Mga ganyan yan, mga NPA kasi, mga yan. Kaya sabi ko nga ito, pagka natsimpuhan ko itong mga NPA na ito, tudas din sa akin itong mga ito eh. Ah, ayan. Tanggalin na natin. At yan, magkakasama yan eh. Tapos, ito pa. Nag-iba na rin ang anyo ni Tambaloslos. Ay, nako naman. Nakabarong. Nakabarong ito si Tambaloslos. Ito na ang itsura ngayon ni Tambaloslos, oh. Yan na ngayon ang itsura ni Tambaloslos. Ayan na. <laughs> Yan na yung itsura ng Tambaloslos ngayon. <laughs> Katawan tao, ang nguso, buhaya. Paano? Talaga mga buhaya itong mga animal na yan. Yan. Sige, tapusin na natin. Ano pa? Sino pa? Mayroon pa eh. Oh, ito yung kapatid kong ungas, oh, na sa kabila na lang yung buhok. Oh, yung kanina, oh, di ba? Yan, oh, tingnan mo. Yan yon, yung isang angle niya. Nakaganyan na yung buhok. Yan, oh. Nasa kabila na eh. Ayan, di ba? Bagay, ito kalbong-kalbo naman yung kanya. Ito sa akin, meron pang buhok. Yan yon. Kaya, yan yung mga itsura ng mga yan. Meron pa. Saan pa ba? Yung, meron pa eh. Meron pa akong ipapakita sa inyo. Kasi naman, hindi ko naman alam na i-operate ito. Dahil nasanay na ako doon sa tablet na iPad na 10th gen. Ay, <laughs> 10th gen pa man din. Ha? 10th gen yung isang iPad ko. Kaya ito, hindi ko na alam i-operate ito. Meron pa eh. Saan ba? Teka ha. Tingnan natin. Baka nandito pa. <coughs> Para lubos-lubos ko nang ipakita sa inyo. Aha. Nako, wala. Nawala yata ah. Anyway, sige. Talagang kwento mga ito. May mga kanya-kanyang katangian tong mga bangag na ito. Kaya nga yung sabi ni Claire Castro, magandang umaga, mga bangag! Malapit na akong tanggalin ni Lisa! Yan. Ah, wala eh. Ba't kaya? Ba't ganon? Ah, hay. Ano ba yan?
Ito yung magpinsan. Yan yung magpinsan. Magpinsan ng mga bangag. Yan, yung mga magpinsan na bangabangag. <laughs> Tingnan naman ng mga putang ina. Ang mga itsura ng mga yan. Ha? Ayan. Tapos, sige, tika. Ipakita ko na lang lahat para sa ganun ay makita nyo na. Mabuisit na to. Kaya lang, ito pa yung isang bayawak. Tingnan nyo naman itong mga ibinubuto ninyo. Kung hindi mga mukhang buaya, mga mukhang bayawak. Nakakatakot itong mga kanito. Tingnan nyo na itsura. Ano, tao pa ba yan? Ang itsura niyan, tao ba yan? O bayawak na o ano? Tingnan haba ng dila ng gago. Oh, ayan. Tapos yan ang congressman ninyo. Aba, ay nako, ibang klase tayo rito. Sabi nga ni Manny Pacquiao, ha, napakabobo natin kung ibubuto natin yung mga yan. Anyway, parang wala na yata. Sabi ko, hindi ko na alam i-operate itong putang tablet na ito. Oh, anyway, sige, sa susunod na lang, ipiprepare ko na lang. At sanay na ako doon sa iPad. At ito naman, iPod. <laughs> Ayan, at yan po. Kaya pinapakita ko lang lahat yan dahil dito sa balita ng ABS-CBN na yun na nga. Ulitin natin.
Sinampahan ng PNP, CIDG ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa DOJ si dating Senador Antonio Trillanes IV. Kasama rin sa mga inireklamo ang paring si Father Albert Alejo, Attorney Jude Sabio at isang Sister Ling.
Yun, si Alejo. Oh.
Nag-ugat ang kaso sa sumbong ng isang Guillermina Barido mula sa Davao del Norte sa sinumpaang salaysay ni Barido na isinumite sa DOJ, nangyari umano ang krimen noong December 9 hanggang 21 ng taong 2016. Dinala umano siya ni Trillanes, Sabio at Ling sa isa o at isang staff ni Vice President Leni Robredo sa Holy Spirit Convent sa Quezon City, kung saan nasa 2 linggo umano siyang ikinulong sa loob ng isang kwarto. Inalok umano siya ng kampo ni Trillanes ng 1 milyong piso kapalit ng pagtestigo at pagdawit kay Pangulong Rodrigo Duterte sa ilegal na droga.
Ayun. See?
Tingnan niyo ang kawalanghiyaan nitong Trillanes na ito. At maswerte pa rin itong Trillanes na ito dahil linggo ngayon. Kung hindi lang linggo ngayon, pinagmumura ko na itong mga animal na ito kasama yung pare na adik niyan. Imagine mo ha, kasabwat sa pangingidnap itong pare na itong gagon to. At anyway, subscribe na rin po kayo doon sa isang channel natin doon sa June Verana Vlogs para makasali rin po kayo doon sa binibigay kong 20,000 bawat part natin or bawat episode. At dalawa po ng dalawang tao ang ating binubunot doon, tig sa 10,000 piso. Ano po? Pagkatapos nyo po mag-subscribe dito sa dalawang channel, Jun Verana Vlogs at saka itong Verana Live Studio TV, screenshot nyo po yung katunayan o katibayan. Tapos isend din nyo sa Tarek Hasan Mirza na messenger. Ayan. Para po maging masaya tayo pare-pareho. Masaya akong para mamigay, masaya kayo na mabubunot natin. At tandaan natin. Pero, sige na. Sa susunod na lang, dahil abangan na lang po natin yung pagpapalit or kapalit nitong si Lucrecia dahil kabi-kabila naman po at sinasabi na po tatanggalin na raw yan si Lucrecia na yan na parang parot. Kung magsalita, parang parot. Ayan. Kaya nga mga kababayan, tatanggalin na raw ako ni Buton. Ayan, iyak yan. Maniwala kayo sa akin. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at ibigay na po sana sa inyo yung swerteng madalas kong sinasabi dito na direktang ibigay sa inyo, hindi na po niya kailangan idaan pa sa akin. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.